Surprise!
Happy birthday!
Ayan na, ginawa na ko na yung manok na request mo, ha?
Birthday! Pinatay ang ilaw.
Siyempre, namili ako.
Wag na, baka madapa pa eh.
Patay yung ilaw.
Sabi ko, patayin yung ilaw, patayin yung ilaw.
Ay, wala na, hindi na patay, no?
Malapit na sila. Hindi sila umabot eh.
Baka gusto mo mag-ano muna. Mag ano.
Hindi ka nagalit? Hindi ka nagalit?
Mag-i-speech na, mag-i-speech.
Oh,
Mag-i-speech. Mag-i-speech ka na, pre.
Ano
Dumama na sa amin.
Punta ka na, ano. Punta ka na stage.
Sasakyan kami.
Oh, anong masasabi mo?
Tigilan mo na nga yan. Alam mo dito si Bechay. Bechay, hindi mo tinawagan.
Ha? Pupunta yun.
Wala pa. Alam.